Sa crime incidence already Mas less ang crime when we focus on the campaign against illegal drugs.
Eh, diyan ka lang sa gate. Kasi hindi ako makapasok sa loob eh.
Pinsalang parating, ruthless motherfuckers, pakiayos ng tingin. Ani target lock, wag kang iiling-iling. Pare di ka astig, wag mo kaming baliwin. Kala mo may mosh pit sa daming body sa sahig.
Wala, wala. Wala. Huwag kang mag-, huwag kang maglabas. Huwag mo na maglabas.
Ingat ka sa pagtakbo, baka kay mapatid. Maybach, Gambino, ibang klase to na threat. May pinsalang parating, ruthless motherfuckers, pakiayos ng tingin.
Wala, police. Heli, meron. Lumapag sa taas? Lumapag ba?
Glock, puro usok, parang nasa Baghdad.
May lumapag na heli sa taas, oh.
Makate ang tutok, mga suki ko sa one tap.
Ayun, abangan na. Ikot muna tayo.
Parang bubulusok kahit di na gumalaw.
Play safe natin. Sa harap.
Nakakandado sa gatilyo, tol, handa nang ibitaw. Mga goons nasa back, mga tunes na sipak.
Ubusin natin to isa-isa. Putang ina.
Siya pag boom, bratatat, pag kami na lumapag.
Wala, pang chase talaga siya.
Parang boots, pag sapak, face first sa lapag.
May mag-R T B dyan. Yung mag-R T B yung banata natin. Kasi ang dami nila eh.
Kami ang dahilan, ba't kayo naging agad?
Isa-isahin natin. Oh.
Tahimik lang kami nag-aantay kung sinong susubok makipagsabayan.
Eh, eh, ikot-ikot ka lang dyan.
Dapat yung kalabang di matamlay, para kahit papano kami ay ganahan.
Sa hospital kaya, baka may nakatambay doon.
Alam mong sanay na kami sa bagsakan, kita mo nangyari dun sa kumalaban.
Hmm, papa...
Pagtatanungin kung sino dito madalang arit, kami lang ipinag-usapan.
Oo, oh, wag na.
Bakit papilit nyo pang nilalaban, eh di nyo pa nga magawang lumamang.
Yung mga ano na lang, yung kukulit na lang.
Panay lang puta pero na naman kilo sa tira, bahala na ang paraan.
Paprotekta mo ako, sasakay ko sa kotse. Isa-isahin natin yung maputang inang yan.
Pinagsisigaw at banga, kinang ina nitong mga tanga. Di naman makausap ng maayos, puro putok lang naman ang gawa.
Hmm.
Pinsalang parating, ruthless motherfuckers, pakiayos ng tingin.
Sobrang kupal eh.
Ani target lock, wag kang iiling-iling.
Nagpapasa-pasa, no, para akong Game Boy.
Pare di ka astig, wag mo kaming baliwin.
Ayan, tingnan mo nga sa...
Kala mo may mosh pit sa daming body sa sahig.
Meron ba? Police?
Ingat ka sa pagtakbo, baka kay mapatid.
Hmm. Ay, police yata yun ah. Ayun oh. Di ba yung police?
Maybach, Gambino, ibang klase to na threat.
Yan yung naka-uniforme.
Pinsalang parating, ruthless motherfuckers, pakiayos ng tingin.
Ayun oh. Ayun oh, di ba? Ano mamote? Ayun oh, oh. Doktor ba? Oo, doktor. Hmm. Sige. Ronda, ikot. Suspicious. Ayun oh, may pa-R T B oh. Kitang-kita ko oh. Ay, umiikot lang pala. Ayan. Ayan, nadali mo. Tara, ito na. Pwede na to. Okay. Oh, ito. Mamaalam ka na, Chowder.
Pinsalang parating, ruthless motherfuckers, pakiayos ng tingin. Ani target lock, wag kang iiling-iling. Pare di ka astig, wag mo kaming baliwin. Kala mo may mosh pit sa daming body sa sahig. Ingat ka sa pagtakbo, baka kay mapatid. Maybach, Gambino, ibang klase to na threat.
Sakay, sakay.
May pinsalang parating, ruthless motherfuckers, pakiayos ng tingin.
Tanggalan mo nga ng G P S yung hayop na yan, nabunggol na yan.